Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli ito ang inyong F. Santos ng Dagdag Kaalaman. Alam kong marami sa inyo ang nagtatrabaho ng mahabang oras, araw-araw. Hindi madali ang inyong trabaho. Kailangan ninyo ng lakas, tiyaga, at dedikasyon. Pero higit pa sa lahat, kailangan ninyo ng puso. Isang puso na handang maglingkod, magbantay, at mag-alaga. At higit pa rito, ang pagpapakita ng mga katangiang nagpapaganda sa inyong pagiging isang mabuting gwardya. Isang trabahong ginagawa ninyo hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para rin sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga anak, asawa, at sa inyong mga pangarap. Ngayon, gusto kong ibahagi ang isang kwento tungkol sa isang maliit na ilaw sa isang madilim na gabi. Isipin ninyo ang isang malaking barko sa gitna ng karagatan, sa isang gabing madilim at may malakas na bagyo. Ang mga alon ay malalaki at ang hangin ay sumisigaw. Sa loob ng barko, natatakot ang mga pasahero. Ngunit sa gitna ng takot at kaguluhan, may isang maliit na ilaw na patuloy na nagniningning. Ito ang ilaw ng isang gwardya na nagsisilbing gabay sa mga taong nangangailangan ng pag-asa at katiyakan. Hindi man siya ang kapitan ng barko, ang kanyang maliit na ilaw ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga pasahero. Patuloy siyang nagbabantay, nag-aalaga, at naglilingkod, kahit na alam niyang may panganib. Alam niya na ang kanyang pagsisikap ay para sa kanyang pamilya, para sa kanyang mga anak na nag-aaral, para sa kanyang asawang naghihintay sa kanya, at para sa kanyang pangarap na makapagbigay ng magandang kinabukasan para sa kanila. Ang kwentong ito ay sumisimbolo sa inyo, mga gwardya. Kayo ang maliit na ilaw sa gitna ng dilim. Kayo ang nagbibigay ng katiyakan at kaligtasan sa mga taong inyong binabantayan. Kahit na minsan ay nakakapagod at nakakatakot ang inyong trabaho, patuloy kayong naglilingkod at nagbibigay ng inyong makakaya. Dahil alam ninyo na ang inyong pagod at pagsisikap ay mayroong malaking kahulugan, ito ay para sa inyong mga mahal sa buhay at sa inyong mga pangarap. Kayo po, mga gwardya, ay mga tagapaglingkod. Kayo ang nagbabantay sa ating kaligtasan at kaayusan. Kayo ang nagsisiguro na ligtas tayo sa anumang panganib. At sa paggawa ninyo nito, kayo ay nagbibigay ng kaligayahan sa iba. Ngunit higit pa sa pagiging mapagbantay, ang inyong mga katangian bilang mabuting gwardya ay nagpapaganda sa inyong tungkulin. Halimbawa na rito ang pagiging alerto at mapagmatyag. Ang inyong pagiging handa at alerto ay susi sa pag-iwas sa mga aksidente at krimen. Pagiging mapagkakatiwalaan at tapat. Ang inyong integridad ay nagbibigay ng tiwala sa mga taong inyong binabantayan. Pagiging magalang at mabait. Ang inyong pakikitungo sa mga tao ay nagpapakita ng inyong paggalang at pagpapahalaga sa kanila. Pagiging responsable at disiplinado. Ang inyong pagsunod sa mga patakaran at regulasyon ay nagpapakita ng inyong propesyonalismo. Pagiging matulungin at maasikaso. Ang inyong pagiging handang tumulong sa mga nangangailangan ay nagpapakita ng inyong malasakit sa kapwa.
Kaya naman, huwag po kayong magsawa sa inyong paglilingkod. Tandaan ninyo ang kwento ng maliit na ilaw, at isabuhay ang mga katangiang nabanggit. Ang tunay na gantimpala ay hindi lamang ang sahod, kundi ang kasiyahang dulot ng pagtulong sa kapwa, ang pag-aalaga sa inyong pamilya, at ang pagtupad sa inyong mga pangarap. Maraming salamat po sa pakikinig at sana ay may natutunan ka at kung nagustuhan mo sana ay pakishare upang mas marami pang makaalam.